Ayan, meron ako ditong kalahating kilong isda. Malakapas daw ang tawag dito. Titimplan ko muna ito ng asin at ng paminta. Haluin natin. Ayan, habang hinahalo ko ito, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking latest recipes. Ayan, ibabad muna natin ito for at least fifteen minutes. Nagpainit na ako ng mantika. Ipiprito ko muna itong isda. Maglalagay ako ng cooking oil. Igigisa ko na tong luya. Lalagay ko na rin itong bawang at ang sibuyas. Gigisa ko na rin tong kamatis. Ilalagay ko na rin itong miso. Ayan, nabili ko yan sa palengke. Itimplan ko ito ng patis at ng paminta. Maglalagay na ako ng tubig. Ayan, hintayin natin itong kumulo. Ayan, kumukulo na. Ilalagay ko na itong labanos. Ilalagay ko na rin itong prinito nating isda. Ayan. Ilalagay ko na rin itong sitaw. Magdadagdag ako ng asin.
Ilalagay ko na rin tong mustasa. Ilalagay ko na dito itong siling green at maglalagay na ako dito ng pangpaasim. Ito ang ginamit ko. Sinigang mix sa miso. Tikman na natin. Wow, sarap. Ito talaga ang favorite ko na luto sa isda. Ayan, luto na itong ating sinigang na isda sa miso. Hanguin na natin.